Ay,
Nandito po si Bobby. Mami, ang happy naman ni Bobby.
sobra.
<laughs> Ang happy naman nito.
Sarap ang tulog na. Ay.
Oo.
Ito, bring on.
Ito naman po si Andres. Wow, Mami, naka-yellow!
Yes.
Kami po'y nag-e-bike niyan at tumila ang ulan. Ay pangako ko ay kapag hindi na ulan, Mami, at lumabas yung sun. Ay kanina ay may sun nung 5 p.m.
Oo nga.
Ay di labasan ng mga sa munisipyo, mga empleyado.
Oo.
Nandun kami ni Andres, nag-e-bike.
Oo ba?
Libang na libang siya. <laughs> Saka mga estudyante, tuwan-tuwa siya.
Dali ka.
Nakikita niyo ang daming tao kanina.
Okay.
At ayan po si Mami Janet, busy.
Yes. At ako ay, yes.
Parang may parcel na naman.
Thank you, Lord, at medyo kumita tayo ng mga nakaraang araw, kaya nakasakada ako.
Wow, nakabili ka, nakasakada ka. <laughs> Mami, hinahampas ni Bobby tong ano, phone.
Ito ay mabenta din.
Yan, yes.
Pilot. At ito ay
Ang maganda po dito guys, kapag ka minsan na aano ni Mami Janet yung mga free shipping, no?
At ito, Daddy. Ang lagi sa akin inaano ni nanay.
Ah.
Ibagay mabenta ito.
Parang ang kapal niya.
Ha?
Parang ang kapal. Nasa Sanrio.
Para mas matibay.
Oo.
Hindi ba mabenta ito makapal?
Ay, ewan mo.
Parang parehas lang ito sa kayo.
Parehas lang ba? So, ayan po. Ire-repack ni Mami Janet.
Ire-repack ko yan dito. Ah.
Yan po ay, ano tawag yan? Sanrio.
Sanrio. Tik, sinadya kong tik.
Yan. Ah.
At yung slim, mabilis mabilis.
Malagot. So, yan po.
Okay, magre-repack muna.
Kami sa online nasa kada. <laughs>
Hindi pa makadivisoria. Pero okay lang, may tubo kahit pa paano.
Oo.
Pero I suggest talaga Divisoria direct.
Yes. No, Bobby, no? <laughs> Pag nakikita ni Bobby mukha niya, siya tuwan-tuwa na rin. May pagtapik pa sa dati, oh. <laughs>
Ako ay may tinda, Daddy.
Ano yan, Mami?
Ako ay may tindang Sanrio.
Yan po.
Ito na naman.
Oh, nanlalaglag. Ah, okay. Okay, okay.
Ito yung thin version.
Oo, at least may ganyan kami pamimili, ano?
Oo.
May bumili niya sa akin kanina, eh.
Ah, ng Sanrio? Ah, nagkuha ito.
Saka envelope.
Oo.
May mga nabili dito. Ito po yung Sanrio pala.
Ano yung Sanrio?
So, ang style namin ni Mami Janet, hindi kami pa isa-isa. Yan, nire-repack niya po ng parang tig to 20, tig sa 10, no?
Oo.
Hindi po pa isa-isa. Oh, yes!
Pagod naman. Pagod kasi sa plastic.
<laughs> Yan po, busy. Sarap din yung pag ganitong hindi naulan, no? Pero pag minsan naman at mainit, sobrang init naman dito.
Oo.
Grabe.
Nakakaano na yung man iya.
Oo, parang sakit sa ulo yung init. Pag naulan naman, sobrang ulan naman.
Wala na yung laman na ito. Oh.
Magre-repack po si Mami Janet.
Dito ko ilalagay yung mga Sanrio ko.
Yan, ito, ire-repack niya.
Marami naman naghahanap ng Sanrio, Daddy.
Yes. Gawa ng iyan niya, ano, walain ito.
Oh, wala.
Pag bumili kayo yan ay <laughs> ilang araw lang ay bibili na uli. Walain siya.
Ay.
Pwede niyong isukat.
Oo.
Ay, di pala siya.
Asan na yung pang ano?
Tinatanong nila kung may size pa daw ito, Mami. Oo.
Pwede nyo i-try. May camera kami toilet.
Apa.
Ay, huwag nyo na tanggalin sa sapatos. Wait lang.
Oh, ano, magtsinelas kayo at kami ngayon.
Ito, ah, bababa.
Kami nakatsinelas.
Ito maganda ah. Sige, wala na akong size.
Oo.
Baka hindi ako kasya sa akin.
Kasya kaya to sa akin?
Pwede mong sukatin. May toilet po dito ah.
Ay, susuko, super, ano ko sa birthday ko.
Oo, sige. Parang kasya sa iyo.
Sige, ito maganda din.
Sa birthday ka? Bukas na siya. Huwag niyo na pong ano nila, at akin, eh, ano, kasya naman po nila.
280. Yan na. Ay, sige. Oo, parang kasya nga sa iyo.
Same size ba yan, Mami, nitong black? O pwedeng yung black ang sukatin mo?
Oo, sige. Sukatin mo na lang.
Ay, na, ano naman, nabata ko.
Nabata kayo.
Ganito hinahanap ko ay.
Ito din, pero gusto ko yung
Kasya man sa akin eh.
Ganito hinahanap ko pati
ano yung...
Malaki na din ako.
talaga ah.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kasya sa akin eh, malaki na din ako.
Kasya sa yan?
Oo.
Hindi kita hinahanap ng
Ayan ay sinukat ko. Gusto ko rin kasi. Kaya lang ay...
Ah, yeah.
Oo, maganda man din ito. Kasi hindi kasya sa akin na. Pero sa bayan
Wala siya.
Ito po yung kanilang tinatanong.
may size ano.
Ah,
Alam ni Mami kung alin yung kanyang i-display.
Ay, wala na silang size.
At talagang iyon yung mga uso.
Aliyah!
Next time kami pag sumakada sa Taytay eh,
Oo, hindi pa kami nakakaano ay nakakataytay.
so consider ko yung ano.
Sa Taytay iyan kami namimili.
Oo.
Oh, Aliyah, sa
Sa daytay mga mura.
Oo.
Galing Taytay.
Eto may pambini eh.
Bini, oo.
Sino ko yung binigay ba yung
157.
Huwag mo baka ako makaba.
Kanina po yan?
Michelle Flora.
Ay, doon po ah.
Ah, ito.
Sa beach po dun. Ay, sa malaki pong bahay.
<laughs>
Doon po may napakalaking bahay po doon.
Yan pong page.
Ah.
Hello!
Skirt sila oh.
May mga dress dun sa likod, may mga skirt dito.
Ano ba ito?
Ano ba maganda?
Nakakapag ito. Hindi ko kasya sa akin.
Aliyah, ano magandang kulay sa akin? Itong black o itong isa?
Nakakapag sa iya. Ito kayo muna.
Black.
Harap mo nga sa akin yun. Maganda ito, tinan mo.
Maganda nga sa iyo yung ano. Ano kulay yun, Mami?
Ikaw, ba't mo sa bahala ka, ikaw bahala ka.
Ayan yung ano,
Pero yung gusto ko talaga yung black.
Ano tawag doon?
Sa akin.
parang hindi.
Beige ba yun? Ah, hindi. Orange o ano?
Oo. Na may pagka-brown. Yan yung uso ngayon eh.
<laughs> Ah, parang brown, yes.
Brown to ano. Anong tawag doon, Dad?
<laughs>
Parang orange na brown, ganyan.
Bukas.
Iganon mo lang, eh, makikita mo kung bagay sa'yo.
Oh, try mo lang sa ganito mo.
Oo, ganun.
Yung try.
Eh, ako tayo medyo maitim eh.
Hindi, maputi ka ate. Bagay sa iyo.
Maputi ka. Ako may itim.
<laughs>
Hindi niya na itatry.
Ayan po si Mami Janet. <laughs> Na ano na?
<laughs> Seryoso.
Ha?
Seryoso naman sa pagbibilang.
Tigi-ilan ang gagawin mo?
Tigsa 10, 5 piso.
Ay, oo. 10 5 piso.
Oo.
Ba, tubong-tubo na rin, no?
Oo.
Pero syempre, gagastos ka rin ng plastic.
Oo, may plastic.
Bumili rin po si Mami Janet ng ganito, ah.
Yan yung mga dati ko pang plastic dito na.
Ire-repack niya ng 10 peraso.
Oo.
Ay, 5 piso lang po.
Oo.
Pasok! Meron kaming Sanrio.
<laughs>
<laughs> Sanrio ba? Tama.
Tama, sa tayo.
<laughs> Baka naghahanap kayo ng Sanrio. Marami dito. Oo, pwede. Pasok! Libre ang tingin. O, pasok mo na yung tsinelas mo.
Pasok na yung tsinelas.
Wala kayong babayaran. Pag titingin kayo, libre. Libre ang tingin, mga bata.
Mga bata. Si Babe at si Andres ay magkasundong magkasundo. At ako mga kabeshi ay bukas ko na lang ipagpapatuloy itong aking pagbabalot ng Sanrio. Meron na ako nabalot na mga konti. Dito na sila. Yan. Pasok!
Sabi niya, 25 nga.
Ano yon? Ito po.
Pentel pin daw.
Tito where? Busy yata ang tito. In. In. Okay, ay. So, yan mga kabeshi, inabot na tayo ng gabi. At saka medyo umuulan-ulan na naman. Papatak-patak na naman ang ulan. Maigi po dito sa amin at may solar, kaya may maliwanag dito. Magsasara na kami. Bukas ulit. Ayan, ayos na natin ang ating mga accessories. Mabenta rin po ang aming mga accessories.
The next day.
Good morning mga kabeshi! Ayan, grinab namin yung opportunity na hindi umuulan ngayong umaga. Usually ay maulang maulan umaga pa lang. Ngayon ay nandito kami sa dagat ng General Nakar. Oh, dami nakikita ni Andres, turo ng turo.
At kami ay may dalang pangkape. Dito kami ngayon magkakape. Wow! Andres!
Mami, mo?
Oh, may taho din. Kalmado lang ang dagat ngayon. Ayan mga kabeshi, si Andres amaze na amaze sa dagat. At si Bobby nauna na doon. Si Daddy ay bumalik lang para kunin yung aming upuan. Parang kami nga na may nakaupo dito. Wow! Andres! Happy? May bato na namang dala-dala. Napakaganda. Oh, sarap na sikat ng araw mga kabeshi. For the past few days na kami na andito, ay hindi pa namin nakitang hindi umulan ng umaga. Kaya sobrang happy kami ngayon na mae-enjoy namin ang dagat. Siguro ay dito na lang kami. <laughs> Wow, si Andres! Sarap. Wow, sarap mga kabeshi. Nakaka-relax. Wow, si Bobby, si Bobby. Si Bobby. Si Bobby. <laughs> Si Bobby namin. Bobby! <laughs> Natakot?
Natakot!
Bobby! Lika, tingin ka dito, Bobby!
Bobby sa tubig! Sabi, oh!
<laughs> Isa pa, isa pa, mama. Bobby namin! Wow, Bobby! <laughs> Sabi sa isang kamay mahaba, isa hindi. <laughs> Bobby namin.
Mama.
More.
Wow, Andres! <laughs> Mama, mama, malaki, mama! <laughs> Ha? Ayun si Daddy. <laughs> Oh, Bobby! <laughs> Andito na si Bobby kay Mami. <laughs> Mwah! Mwah! <laughs> At si Mama din po ay nagkakape na. May dala-dala naman siyang Milo. Kape po tayo sa tabing dagat, mga kabeshi. Woohoo! Ang view namin ay si Andres at si Daddy. <laughs> Si picture taking. Yes. Oh, napakaganda po ngayon. Thank you, Lord, that pinagbigyan tayo sa kahit sa konting oras. Ayan po si Bobby namin. Ay, woohoo! <laughs> Natatakot pa si Bobby. Wow! Big waves! Woohoo! Ay, wow! Andres, ano mga nakikita mo sa dagat? Ha? Fish! And baby shark. Kami po ay mga pauwi na, mga kabeshi. At marami ring nag-uwian na at medyo umulan, medyo umambon. Aayaw pa nga umalis ni Andres ay. Kinalong ko na lang. Iya, si Andres. Gusto na lagi sa dagat.
Ano pa? Ay, tinan mo, oh, mabigat na yung ulap. Paulan na ulit. Pinagbigyan lang tayo ngayong umaga, kaya tayo pauwi na. Pagkatapos pong maligo sa dagat, ay naandito ulit kami sa tindahan ni na Andres at Thomas. At si Andres ay walang ginawa kundi magbasa. Nakakatuwa naman ang kuya. At napakaganda na naman ulit ng panahon. Dumiretso na ang init. Thank you, Lord. Sana ituloy-tuloy na.